Mayroon naman pong paglilinaw ang Malacanang hinggil sa suspensyon ni Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga. Si Eugene Fernandez, una sa balita. Eugene?
Greg, nilinaw ng Malacanang na walang kinalaman ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagkakasuspindi ng animnapung araw ni Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga sa Kongreso kahapon. Ito ay matapos nila ini ito ay matapos na tila iugnay ni Barzaga ang kanyang suspensyon sa pagiging kritikal niya sa Pangulo at sa administrasyon. Ayon sa Palasyo, iginagalang nito ang desisyon ng Kongreso patungkol sa suspensyon ni Barzaga. Dagdag at pagdidiin naman ni Undersecretary Claire Castro, wala namang kaugnayan ng Pangulo sa mga grounds na inilatag ng Kongreso kung bakit sinuspindi ang mambabatas.
Lewd photos na kanyang pinost. Hindi naman po kasama ang Pangulo nung ito ay kanyang ginawa. Hindi naman kasama ang Pangulo nung ito'y pinost. At yung mga sinasabi niya mga di umanong disinformation laban sa A F P, hindi rin po yata kasama ang Pangulo sa kanyang mga di umanong disinformation. So,
Ay idinadawit lang ng kongresista ang Pangulo para i-justify niya ang kanyang ginagawang disinformation. Nauna sa balitang totoo at laging bago, Eugene Fernandez ng I B C News para sa Alauna sa Balita ng Congress T V.